Unti-unti nang natutupad ang mga pangarap ko sa buhay, guys. Kaya panoorin niyo itong video na to kung ano ang mga natupad kong pangarap. Okay? Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, natupad na yung pangarap ko, guys. Yung pangarap ko na gusto kong inaasam-asam. Alam nyo ba guys, ito ha, kwento ko po sa inyo lahat kung ano yung natupad na pangarap ko. Okay? Actually, marami po mga natupad na pangarap ko. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo, uh, bilang isang content creator, wala naman siguro masama na mangarap, di ba? Mas, mas, mas maigi pa po na mangarap ka ng ano yung mati-, maitim na tarok-tarok na tarok, parang dun sa dulo, sa tuktok ng bundok, parang gano'n, di ba? Of course, bago po ang lahat, nais ko munang batiin ka na uh, happy ka ba sa ginagawa mo ngayon? Yung tanong ko sa'yo, happy happy ka ba sa ginagawa mo bilang isang content creator o bilang isang normal na tao or anuman ang estado mo sa buhay ngayon? Okay? Yun na nga guys, natupad na yung pangarap ko na maging isang content <laughs> creator. Okay? Okay, siyempre, natupad na yung pangarap ko maging isang content creator at uh, binigay ni Lord at binigay sa akin na kumanda yung followers ko, maraming ako na, na natupad na rin yung viral ko, uh, natupad na rin yung pangarap ko na mag-viral at makilala ako sa social media, kahit papaano nakilala ako. At syempre, at higit sa lahat, um, medyo nababawasan na rin yung mga problemas ko sa buhay, kumbaga medyo maluwag-luwag na. At syempre guys, at uh, nakakaano na ako, nakaka-travel na ako sa tulong ng mga kasama ko, sa mga ka-team ko. Siyempre, nais ko magpasalamat sa mga team ko dahil, dahil sa inyo, nakaka-travel na ako, di ba? Ano yun, simpleng kaligayahan lang yun guys, simpleng kaligayahan lang nun. Pero para sa akin, napakalaking, uh, napakalaking swerte po sa buhay ko yun. Dahil, dahil po noon, hindi ko po nagagawa yung pagta-travel na yan. Kasi nga, sa kakulangan ng pera, dahil sa mga may mga utang, mga ganyan, di ba? Pero sa ngayon guys, natu- natutuwa ako at natutupad na yung unti-unting natutupad na yung mga pangarap ko na mag-travel, natutupad na yung bala mo. Soon po guys, lilipad na ako. Kaya natutuwa ako at lilipad na ako at papuntang secret. Basta abangan nyo na lang guys kung saan ako pupunta. Kaya kung, kung ikaw hindi ka pa nakapollow sa aking Facebook page, mag-follow ka na para para i-marites mo ko kung saan ako pupunta. At siyempre natutupad din yung mga gusto kong gusto kong uh, simpleng ano lang, simpleng yung pangarap ko na Someday matutupad yun. Kaya ayoko muna magsalita ngayon dahil gusto ko kapag natupad siya, doon ko sasabihin sa mismong vlog ko na to. Ayun, at nagpapasalamat ako sa lahat po ng mga taong sumusuporta sa akin, sa lahat po ng mga nanonood, at sa lahat po ng mga team zombie. Siyempre, hindi ko makakalimutan yung mga team zombie na talagang sobrang uh, galak na galak ako sa kanila at na first time na mangyari na ganito yung nangyari, na I'm so happy for them na ganito nangyari. Kahit papaano, siyempre, pumunta ka doon sa mga taong magiging masaya ka. Diba? Parang ganun importante doon. At siyempre, natutuwa po ako uh, sa mga taong natutuwa sa akin at natutuwa po ako sa mga taong masaya sa ginagawa ko at matutuwa po ako na ipinagmamalaki po ako ng mga ibang tao na hindi ko naman kakilala at natutuwa po ako sa lahat po ng mga taong uh, napipraise po ako, parang pinipraise ako, kumbaga parang uh, ang tawag dito, uh, anong, anong ibig sabihin, parang naniniwala sa kakayahan ko bilang isang content creator, isang vlogger. Kaya maraming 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 salamat po sa inyo lahat. At natutuwa po ako na, na si Lord ay hindi ako pinabayaan. Kahit noon, kumbaga, kumbaga parang noon, kumbaga napariwara yung buhay ko dahil sa mga na bisyo na ginagawa ko noon na talagang, asing talagang noon talaga guys, at uh, napakarami kong bisyo na pag-inom, mga ganyang gala-gala sa ibang ano na hindi naman dapat. Pero kahit papaano, mas okay na yung ngayon kasi unti-unti na natutupad kung ano yung mga pangarap ko, di ba? Kaya po kayo, mga content creator, yun lang po guys, at sana po may natutunan kayo sa video na to, di ba? Ang lagi ko pong sinasabi po sa inyo na sipag at tiyaga lang po ang puhunan dito para kumita, para maging enjoy. Enjoy nyo lang kung ano yung mga ginagawa nyo dito sa mundo ng Facebook o pag-reels, pagbablog. Para, para po sa akin guys, maging instro, instrumento lang po ako para po sa inyo. Uh, sana ma-inspire po tayo o ma-inspire ako sa lahat po ng mga taong uh, gumaganda ang kanilang buhay, gumaganda ang kanilang uh, kabuhayan, gumaganda ang kanilang uh, ginagawa dahil sa pagko-content nila. At natutuwa ko sa lahat po ng mga nagko-comment sa akin na puro good feedback. Maraming maraming salamat po sa inyo at sana po wag niyo po akong pababayaan, huwag po kayong bibitaw at tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagbablog. At natutuwa po ako sa lahat po ng mga taong may natutunan sa akin. Okay? Wala na guys, ito na po. Uh, ito na talaga yung pinakadulo ko guys na maraming maraming salamat po. At sana po huwag po kayo magbago at huwag po kayo bibitaw sa akin. Ito po muli si Edward Lacsina Kapogi ng Tarlac City. And God bless you all. Paalam.